Para malaman mo talaga ang purpose mo, number one, kailangan maunawaan mo yung tinatawag na goals. Oh, ah, ano ba gusto mo talaga? Gusto mo bang makapagtapos ng aral, magpag-aaral? Oo, gusto mo bang may maganda kang trabaho? Gusto mo bang makapunta ng ibang bansa? Ang goals na mga gusto mo talaga mangyari sa buhay, ang magdidikta kung anong dapat mong diskarte, di ba, sa buhay. Like for example, gusto kong pumayat. O, ibig sabihin, kung gusto mo pumayat, ang ibig sabihin, eh, siyempre, kailangan mo mag-ehersisyo, kumain ng tama, di ba? Kailangan may disiplina. O, ganun po talaga yan. Ganun din. Gusto mo pumunta ng ibang bansa, o ano kailangan mong gawin? Kailangan pong i-prepare. I-prepare mo yourself mentally. Mawawalay ka sa mahal sa buhay, emotionally. Kaya mo ba na mawala? Di ba? Na hindi mo nakikita mga mahal mo sa buhay. Baka ma-homesick ka. Di ba? So, kailangan prepare mo sa sarili mo. Kailangan malinaw sa atin kung ano mismo ang gusto natin pagkatapos. Kaya nga dapat po natin malaman kung anong gagawin po natin para hindi ika nga eh, paligoy-ligoy tayo. Dapat natin alam hanggang kailan lang tayo, di ba? Magpupunta ng ibang bansa, kung magkano kailangan natin kitain, pagkatapos yan, babalik pa rin tayo. Number one, kailangan malaman mo yung goal mo para meron kang purpose. Next naman, kailangan magkaroon ka ng tinatawag na vision and mission. Ano itong vision and mission? Kung tayo magtatayo tayo ng negosyo, kailangan po alam po natin ano bang layunin. Hindi lang kitaan to. Kailangan po natin, alam po natin ano ba ang mission. Kasi parati ko sinasabi, mission muna bago commission. Di ba? Mission bago commission. Ano ba nating iiwan na legacy? Di ba? Like for example, ako kung bakit ko ginagawa itong programa na ito, ba't ako nagsusulat ng aklat, bakit ako nasa social media, is gusto ko talagang matulungan ang vision ko, bawat Pilipino maging iponaryo. Ah, palakpakan naman mga friendship. Gusto ko talaga makakita na talagang makalaya kayo sa financial stress, magkaroon kayo ng tinatawag na financial freedom. Yun. Yan ang vision ko, yan ang mission ko kung bakit ko ginagawa to. Kaya nga sobra akong excited every single day. Napapagod ba ako? Yes, pero hindi ako, hindi ako umaayaw. Bakit? Alam ko, ito ang purpose ko sa buhay. Ito ang goal ko. Ang goal ko, makatulong sa karamihan ng mga tao na mawala sa financial stress. And last but not the least, importante yung tinatawag na core values. Ito naman magsasabi sa iyo kung nasa tamang landas ka. Ito yung tutulong sa iyo sa pagde-decide sa araw-araw. Ano ba yung process of decision mo? Kung malinaw po sa atin ang ating mga tinatawag na core values po, eh hindi mahirap magdesisyon. Taliwas to sa mga plano, sa like for example, hindi to tataliwas sa plano sa inyong negosyo. Uh, ito ay makakabuti po sa inyo at ito po ay tutulong po sa inyo para mabalanse natin ang ating nararamdaman sa ating kagustuhan. Di ba? Minsan meron tayong gusto eh, pero Labag ba sa iyong kalooban? Labag ba sa inyong values? Kaya nga mga friendship ha, kung alam nyo tong mga shinare ko po sa inyo, uulitin ko, di ba? Kung gusto mo malaman ang purpose mo, di ba kailangan meron kang goal. Pagkatapos ng goal, kailangan mong syempre alamin kung anong gusto mo. Pagkatapos mong magustuhan, ay syempre naman meron kang tinatawag na vision and mission statement and core values. Pag meron ka nito, nako, tiyak na tiyak, magiging matagumpay ka, magkakaroon ka na ng purpose sa buhay.